Alam mo, kahit kailan, kahit maging kapatid pa kita, hindi pa rin kita kapatid kasi ampon ka lang. Ampon!
Ate, ano dapat gagawin ko para matanggap mo ako bilang kapatid mo? Gagawin ko po lahat para matanggap mo ko.
Ang gusto ko? Ang gusto ko lang ay lumayas ka na dito sa bahay na to at wag na wag ka nang bumalik. Alis!
Surprise!
Surprise! Anak, si Amber nga pala, bago mong kapatid. Amber, ito si Atasha. Pwede mo siyang tawaging ate.
Hello po, Ate Atasha. Masaya po ako makilala ka.
Huwag mo nga akong hawakan! Hindi kita kapatid!
Anak, bad yan. Di ba naalala mo, sabi mo dati gusto mo ng kapatid? Kaya kinuha namin si Amber sa bahay ampunan. Sana naman ituring mo siya na tunay mo kapatid, anak.
Pero gusto ko yung totoong kapatid. Hindi tong fake na to! Ayoko sa kanya!
Atasha!
Ayaw po ba sa akin ni ate? Pwede naman po ako bumalik sa ampunan. Ayoko po kasi siyang magalit.
Anak, hindi. Gusto ka ni Ate Atasha mo. Siguro, nabibigla lang siya. Intindihin mo na lang muna, okay? Pero sigurado kami ni Daddy na magkakasundo rin kayo. Sige, anak. Pahinga ka muna.
Oh, Mami, ano problema mo? Ba't nakatulala ka dyan?
Daddy, nag-aalala ako kay Amber eh. Parang hindi siya matatanggap ni Atasha. Pero, ayoko namang ibalik sa bahay ampunan si Amber. Kawawa naman yung bata.
Ako rin naman, Mami eh. Pero, hayaan muna natin si Atasha. Magkakasundo rin yung dalawang yun. Bigyan lang natin sila ng munting pagkakataon.
Alam mo, tama ka, Daddy. Sige, tignan muna natin kung magkakasundo sila. I hope magkasundo talaga sila.
Sana nga.
Akin na nga to. Mga agaw ka na nga ng mami at daddy. Mga agaw ka pa ng laruan.
Sorry po ate, binigay kasi yan ni Mami sa akin eh. Sabi niya pwede ko daw hiramin.
Huwag mo nga ako matawag-tawag na ate at hindi kita kapatid. Alam mo, kahit kailan, kahit maging kapatid pa kita, hindi pa rin kita kapatid kasi ampon ka lang. Ampon!
Ate, ano dapat gagawin ko para matanggap mo ako bilang kapatid mo? Gagawin ko po lahat para matanggap mo ko.
Ang gusto ko? Ang gusto ko lang, eh lumayas ka na dito sa bahay na to at wag na wag ka nang bumalik. Alis! Umalis ka na!
Di ba sab- sabi ni Mami bawal tayo lumabas ng bahay?
Pero sabi mo, di ba, gagawin mo ang gusto ko? O, umalis ka nga. Alis!
Saan naman kaya nagpunta yung bata na yun?
Kaya nga, Daddy, anong oras na oh? Inikot na natin yung buong barangay. Hindi pa rin natin makita si Amber. Wala bang update, Daddy?
Tumawag na ako kanina eh. Wala talaga, Mami. Hindi naman natin pwedeng i-report ng missing kasi wala pang twenty-four hours.
Oo nga. Eh kung ikutin kaya natin ulit lahat. Nag-aalala ko dun sa batang yun. Baka ano nangyari sa kanya eh. Ikaw, Atasha, ano ba kasing ginawa mo? Bakit wala si Amber? Di ba sabi ko huwag kayong aalis ng bahay? Baka naman inaway mo.
Mami, pwede ba? Huwag na natin pagalitan si Atasha. Alam ko naman din niya magagawa yun eh. Di ba, anak?
Hindi ko nga po alam, Mami. Bakit po ba ayaw niya maniwala sa akin? Tsaka hindi ko naman po siya tunay na kapatid. Kaya dapat lang po mawala siya dito sa bahay natin. Tsaka inagaw niya po kayo sa akin. Mga agaw po siya ng pamilya.
Anak, kailan ka pa naging ganyan kasama? Hindi ka namin pinalaki ng daddy mo na ganyan, ha? Walang inaagaw sa'yo si Amber. Kasi pareho namin kayong mahal.
Totoo naman po, Mami. Hindi ko nga po kayo naiintindihan ni Daddy. Bakit po ba kailangan niya pa po mag-ampon? Hindi pa po ba ako sapat sa inyo?
Anak, Atasha, mahal na mahal ka namin ng mami mo. Nagawa lang namin mag-ampon kasi hindi kami magkakaanak ng mami mo eh. Kaya, ang kaya lang namin gawin eh, mag-ampon.
Po? Ibig sabihin po, ampun din po ako? Bakit di ko po sinabi?
Anak, hindi namin sinabi sa'yo kasi hindi ka na iba sa amin eh. Tinrato ka namin bilang tunay naming anak. Sana ituring mo rin na tunay mong kapatid si Amber. Tulad ng pagturing namin sa'yo ng daddy mo.
Alam mo anak, maswerte ka. Nahanap mo kami ng mami mo. Meron kang buong pamilya. Si Amber, baby pa lang siya. Inabandona siya ng nanay niya.
Tsaka anak, kaya namin inampon si Amber kasi nangungulila siya sa isang ama, sa isang ina, at sa isang kapatid. Ikaw yun. Huwag natin ipagdamot sa kanya yung pagmamahal. Okay?
So, sorry po, Mommy, Daddy. Kasalanan ko po talaga kung bakit nawala dito si Amber sa bahay natin. Gusto ko po sumama sa inyo sa paghanap sa kanya.
Sige, hanapin natin si Amber. Huwag ka na umiyak, ha? Huwag ka na. Pwede hanapin natin ulit. Tara. Tara, anak. Amber! Amber! Saan ka ba kasi nagpunta? Bakit ka umalis ng bahay? Buti na lang walang nangyaring masama sa'yo.
Amber, huwag kang alis ng bahay ha, nang wala kami. Kami na yung ate Atasha mo.
Amber, sorry ha. Kung naging masamang ate ako sa'yo at nagkulang sa pagmamahal. Pero pangako ko sa'yo, mamahalin at ituturing na kitang parang totoo kong kapatid.
Totoo po ba, ate?
Oo naman, Amber. At kaya tayo binigay kinila Mami at Daddy upang maramdaman natin ang pagmamahal ng isang magulang. At kaya tayo nagkatagpo upang maramdaman natin ang pagmamahal ng isang kapatid. Mahal na mahal kita, Amber.
Mahal na mahal din kita, ate.
Tara na, uwi na tayo.
Okay na kayo.
Okay na kayo, ha? Tara na. Tara, Daddy. Uwi na tayo.